So ayan po mga kadyano, maganda magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Medyo mahamog. Ayan. Alas siyete na ng umaga. Medyo mahamog sa labas. Tsaka maulap. Ayan, paparating na ang bagyo. Ayan. Daras po ako kahapon dito. Ayan, medyo malinis na yung part na to. Hanggang dun. Ah, so, ayun. Lilinisin ko pa hanggang dito. Bakit, Meng? Basura. Wala, pinakalbote ko na lang. Yung Eh, nalinis ko. Bukas naman uli. Wala na pala bukas. Bumabagyo na pala bukas. Hindi na mapaglinis dito uli. <laughs> Hindi ko muna winawalis. Iniintay ko yung blower ko eh. Try natin dito sa dahon-dahon. Ating kotse. Malinis na naman at madudumihan na naman next week.
Hello, Janno.
Hello.
Sige, wait. Open ko lang yung cam ko. Ayan. Kamusta?
Ayos naman.
Ay, oh, hindi, hindi pa maulan sa inyo?
Wala, tahimik ngayon, kalmado eh.
Kalmado. Nako, ingat-ingat lang kasi affected daw ang Luzon.
Kaya nga eh.
Anyway, ayun, da, Janno, nag, ano lang ako, ah, request lang ako ng catch up. Kasi may nabasa akong email. Tama ba nag-email ka sa akin?
Ah, oo. Um, kailan ba yun? Kahapon ba yun? <laughs> Ay, hindi, nakaraan pa pala.
No, isang araw.
Oo.
Oo. By the way, um, y- yun kasi you sent an intention na mag full time. Ah, gusto ko lang malaman paano nag-come up sa decision na parang gusto mo nang i-seryoso, seryosohin si Pro.
Hindi, nakaraan kasi nung, ayun ko lang. Ina-encourage din ako ni U M Bon tsaka ni A U M Jonas.
Okay.
Ayun. Since wala din naman akong ginagawa din sa bahay, tapos wala pa rin naman akong balak mag-work sa ibang company. Ayun. Since nakapag-invest na rin naman akong time dito, baka baka makakita rin ako, pag nag full time ako, baka ma- mas ma-encourage pa akong sipagan pa. Ganun.
I see, I see. Ah, nakita ko nga nagkita kayo ni Jonas. Paano ba kayo nagkita?
Hindi, may client meeting kasi ako noon. Eh, Gusto ko magpasama siyempre, iba pa rin yung may kasama ka na mas higher gano'n.
Hmm.
Yun lang naman.
Ah, so sa ano yan, sa San Miguel yun, nagkita kayo?
Hindi, di dun din sa Pulilan, dun sa kuwan malapit lang kina A U M.
Ah, okey.
S M Pulilan, oo.
Dun kayo nag-client meeting?
Mm.
I see, I see. Okey. Sige, actually ano, um hindi ko muna ni-replyan yung email mo kasi gusto din kitang makausap sana. Actually, um, okey naman, ah, I'm very ah, happy na nakita mo si Pru Life na it's something na long term na career. Um, basically, 'pag full-timer, ah, mas marami lang tayong access sa training. So tama ka, ah, we hope na mas matulungan ka through trainings na paano mas mag magiging magaling sa Pru Life. Kasi so yun nga, uh, going back, si Jonas din kasi ganyan.
Hmm.
Uh, nung nag full-time siya, yan din yung idea niya. Tapos nag-materialize naman. Kumbaga, since nung nag full-time siya, nagtuloy-tuloy yung travel niya. So tama, um, pag full-time, mas ano talaga, mas tutok talaga.
Oo.
Uh, well, I support you naman sa ano mo, sa magiging decision mo. Uh, pero take note lang, di ba pagka full-timer, may isang linggo lang na required tayo mag-office kada buwan.
Oo, aware naman ako sa Monday agent, oo.
Nabang-, nabanggit. Oo. So, yun, pwede naman kayo magsabay ni Jonas kasi taga, taga Bulacan pareha kayo.
Oo, yun nga. Mm.
Tapos, ano lang siya dyan, no, um, syempre, since nag-show ka na ng intention, at some point, iba na yung magiging treat ko sa'yo. Kasi syempre, ito na yung magiging bread and butter natin eh. So, gusto ko, ah, maging successful ka sa Pro. Kumbaga, ah, tutulungan kita no, sa tul- katulad ng pagtulong ko kay Bon and kay Jonas nung nag full-time din sila.
Mm.
So, ngayon, ang mangyayari, edi may mga activities tayo na gagawin. Like, kasi, ano, um, syempre, given your presence sa YouTube, siguro it's time na to level up your game sa YouTube.
Oo.
So, intentional na tayong maglalagay ng content regarding sa personal finance, no?
Oo.
Um, kasi parang sayang kasi yung ano mo, yung network ba. Syempre, oh, iba pa yung iba pa yung network mo diyan sa ano, sa inyo sa San Miguel, pero maga, oo, iba pa yan.
Kaya nga. Ay, warm market.
Pero kasi syempre, nagkakaroon ka ng client meetings sa social media din. So, i-maximize mo.
Hmm.
Ngayon, ang gusto ko lang gusto ko lang i-mindset mo dyan, no? Siyempre kapag full-time tayo, mas marami tayong times na mare-reject, mas marami tayong times na mapanghihinaan ng loob. So, ano siya eh, kumbaga si Pru kasi high risk, high, high reward siya na type of work.
Oo.
Yan, katulad, katulad, lahat naman kami, pati sila Jonas, sila Bonong, nag full-time, syempre marami kaming kinakausap, so mas maraming rejection. Pero yun nga, ang maganda naman, tutulungan naman kita. Kumbaga, syempre iba na yung ano ko sa'yo, iba na yung tingin ko sa'yo eh.
Oo.
Dahil nag, kumbaga mag-i-invest ka na ng oras mo sa Pru. So, mas mag-i-invest ako sa'yo ng oras din. So, yun lang. So, expect ko lang na social media presence, uh, YouTube. Actually, what we can do nga dyan, di ba, nakikita ko kasi nagda-live ka eh. So, pwede tayo mag-set ng parang live, discuss lang, parang Q and A about insurance kasama ako or si Bon.
Oo.
Or di kaya siguro five-minute discussion, paano ba nag-work yung investment, insurance. Ang ano dyan, pwede tayong maggawa ng content creation pag nasa office tayo.
Oo.
Kunyari, umaga, umaga mag-branch meeting, kinahapunan, mag-ano tayo, create tayo ng video. Since maganda naman yung place, tapos naka-formal attire naman tayo or maganda yung suot natin. So, mas ano, mas maganda yung magiging output nun.
Oo.
So, yun. Okay lang ba sa'yo if ever ganun yung gawin natin?
Ayos lang naman, may nagtatanong na nga sa YouTube, eh, hindi ko lang masyadong masagot.
Oo, tas Oo, tuloy, tas tuloy-tuloy lang yung ano, yung bahay-bahay, yung face-to-face meeting.
<chuckles> Hmm.
Kasi ano eh, o-, oo, maraming times na mare-reject tayo, maraming times na may mga kakausapin tayo na hindi agad-agad kukuha, pero lagi mo tatandaan, even if we're not winning in having client, yung personality development nandun, di ba? Parang natututo, oo.
Ah, yun nga yung mas
Mas nagiging confident ka makipag-usap sa ibang tao, and mas natututo ka paano mag-negotiate, di ba? So, yan kasi yung mga life skills na kailangan din nating matutunan. Iba kasi yung knowledge sa school, di ba? Iba yung knowledge.
Ah, kaya nga, eh.
Eh, sa totoong buhay, iba na. Kailangan magaling ka makipag-usap sa ibang tao, magaling ka magbenta, ganyan. Kasi syempre, ano, baka may future ka na mag-business din, di ba?
Oo, magagamit ko rin.
Uh, kasi surrounded ka with, oh, magagamit mo yan, yung network.
Mm.
Kasi katulad si Jonas, may mga network, churchmate ang naging network niya. So lahat ng mga churchmate niya, naalokan niya na. Tapos most of the clients na, na meron siya, church. Si Bon naman, puro mga contractors, puro mga engineers. So nakaka-build siya ng network. So ngayon, wala ka pang, wala ka pang solid network, yun yung hahanapin natin.
Oo.
Kung Oo. Kasi iba-iba naman tayo ng network. So, Gika, Gina, December.
Gina, Gina. Wala nang <laughs> wala nang bawian.
Wala nang bawian. So, na, ayun, ayun, nandyan naman kami ni Bon, ni Jonas, no, para i-help ka.
Ah.
And then, kapag kunyari, napanghinaan ka ng loob, message ka lang sa amin para mag-guide ka namin. Siyempre, hindi naman tayo bato, <laughs> di ba?
Oh, siyempre.
May, may mapakiramdam naman tayo. So, pag napanghinaan ka, U M, medyo, ano, down ako kasi dami nare-reject sa akin. So, maganda lang din na may kausap ka. And, ayun, I hope na kung ano man yung napagdaanan nila Jonas, nila Bon, ayun, mangyari sa'yo na para maging successful ka, uh, may mga travel ka mahit, diba? Siyempre, on top pa yun sa content creation mo sa YouTube.
Mm, yes.
So, i-ma-maximize lang natin yung oras. Okay? So, sige, i-forward ko na yun sa branch kay U M Jonah para effectively December. Although sa December, medyo wala na tayong training kasi ano naman, uh, pas mag, mag-holiday na yun eh. So, magkakaroon na lang tayo ng Christmas party. Uh, December fifteen yata yun. So, yun.
Mm.
Yun na yung una mong ano, uh, face-to-face event sa branch as a Monday branch. Uh, Monday agent.
Ah, okay.
Sige. If, if ever ba may question ka?
Wala pa naman sa ngayon.
Wala pa naman.
Mm.
Okay. Sige. Basta hindi ka napipilitan na baka pinilit ka ni Jonas.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi naman. Okay, sige.
Mm.
Yun lang naman. Um, okay lang, picture lang tayo dyan, no? Very quick lang naman. Okay. Bilang akong tatlo. three, two, one, smile. Okay. Thank you, Janno, and keep safe ka. Ingat kayo dyan.
Ingat mo.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Punta na ako lagi sa Maynila.
Kala ko blower.
Pupunta na ako lagi sa Maynila.
Kala ko blower.
Ay, sana maging successful. Baka dito ko na mabayaran agad yung aking kotse.
Mm.
Hindi. Itong one document. Binawasan na yata. Ang dami ito, hard copy. Samantala pag binenta ko sa school to piso isa, eh, walang five hundred pieces na to. Eh, two hundred pesos lang to. Humihirap ang kabuhayan. Bumili kaya maraming ganito. Kasi benta ko ang piso isa. Money, money, money! Pwede na. Photocopy here.
Kala ko printed sticker eh.
Ah!
Xerox copy, wala pang Xerox copy yung printer ko. Pwede naman scan na nasa cellphone.
Pwede kaya yan, sticker?
So ayun po, piniprepare ko lang po yung ating policy booklet po ng aking client. Ayan, ibibigay ko na po sa sa kanya. Ayan. thirty-one pages yung mga kadyano. At so ayun po mga kadyano, nag-decide po akong mag full time kasi ayan, para mapaunlad ko din po yung aking personal uh, growth. Ayun, in terms of experience. At syempre, napakahalaga din yung mga taong nakapaligid sa akin.
I just nag-voice over.
Dapat yung uh, visionary, may pangarap. Ayan. At napakahalaga rin na yung mga taong nakapaligid sa'yo is uh, pinupush ka at uh, sinusuportahan ka sa mga bagay na gusto mo. Ayan. At kung umabot ka po sa dulo ng ating video, maraming maraming uh, salamat po sa panonood. At uh, mag-iingat po tayo palagi. Maraming salamat po. Bye-bye!